September twelve po sa Barangay Anas, nakipiesta po yung kapatid ko kasama ng mga kaibigan niya. Then ang nangyari po, nagkaroon ng barilan. Nabaril po yung...
Sa, sa piyesta?
Opo.
May putukan na naganap, okay?
Opo. Ngayon po, nabaril po yung, kapat yung anak po ng kapitan, si Dexter Asne po.
Okay.
Ngayon po, ito po bali sa kwento po ng mga kapatid ko na nasa probinsya. Yung kapatid ko po na sa John Ansel, lumabas po ng plaza para tumulong, habulin yung bumaril. Ngayon, lumapit daw po si kapatid ko kay Dexter. Sabay tinuro po dahil siguro po nakita niya yung bumaril kung saan tumakbo. Sumigaw po yung kapatid ko, tin- tinuturo niya kung nasaan tumakbo yung suspect.
Yung bumaril.
Opo, ngayon po, wala daw, wala daw pong pumansin sa kanya. Ngayon, ang kapatid ko daw po ang nagtangkang tumakbo para habulin. Doon na po nangyari yung pananaksak tsaka pambubugbog po.
Teka lang. So, yung kapatid po ninyo ay tumulong doon sa naging biktima ng pamamaril.
Opo. Opo. Opo.
Okay? Tapos yung kapatid mo rin, nakita niya kung sino talaga yung bumaril, hinabol niya.
Hindi niya po, nakita niya po kung saan tumakbo, pero hindi niya po kilala kung sino.
Ah, okay. Oh, ngayon, pero bakit bak- bakit siya tuloy yung sinaksak?
Yun po ang hindi namin, opo, opo.
Pinagkamalan na siya yung bumaril.
Ngayon po, si barangay captain po, balitatay po siya nung binaril. Tinutukan daw po yung kapatid ko sa ulo ng baril. Ano lang daw po, napigilan lang daw po nung anak. Nung anak din po, parang kumbaga kapatid po nung ano, nung, nung nabaril.
Nung nabaril.
Sinabihan lang daw po si, Kap, si kapitan na wag daw ituloy dahil hindi nga daw po yung kapatid ko ang may kasalanan.
Colonel, ah, gusto ko lang matanong po, no, kamusta na yung naging investigasyon nyo dyan sa nangyaring barilan sa piyesta?
Mm-mm. Ang update po natin yan, yung yung bumaril doon sa yung namatay na anak ni Kapitan ay uh, andito na po, nakakulong na at uh, na-file na natin yung kaso dahil sa na pag-iimbestiga at agad-agad uh, nahuli natin yung suspect.
Kamusta po ang lagay ng kapatid niyo ngayon, ma'am?
Ma'am, nagkaroon po siya ng dalawang operasyon. Yung sa baga niya po, yun po yung unang inoperahan kasi tumagos po yung sa pagkakasaksak. Tapos yung the next day po, dahil nilalagnat siya, ina, pinababa po muna yung lagnat. Tapos yung sa bituka niya po, tinahi. Kasi yun din po yung isa sa malalim.
Napuruhan.
Opo. Bali, apat po nasaksak eh.
Pero, pero ngayon po, madam, stable na po ba yung condition po?
Under observation pa po kasi nung isang kahapon, nagsasanction pa po, nilalabas po yung dumi sa katawan niya.
Okay, okay. Kawawa naman itong si John Ansel. Talaga napagbintangan lang.
Opo.
Kasi Shari, narinig naman natin mismo kay Lieutenant Colonel na hawak na nila, nasa kustodiya na nila yung totoong bumaril.
Opo.
Okay, at uh, if tama yung pagkakaintindi ko kanina, naisampa na rin nila yung kaukulang reklamo. Okay.
Mhm.
So malinaw, malinaw po no na si John Ansel Repal ay isang biktima lang din dito.
Opo.
Ang uh, ang masama pa dito eh nadamay lang siya, nakipiesta nga lang siya, nagmagandang loob pa nga sana eh.
Opo.
Mhm.
'Di ba? Nakita niya yung pangyayari, sinubukan niyang tumulong, itinuro niya kung saan tumakbo yung
Tinuro pa niya.
Opo.
Yes po.
suspect para sana mahuli natin lahat, ma- ma- malaman natin, magtulong-tulong tayo, doon tayo pumunta, doon tayo magabol.
Opo.
Ang nangyari, siya pa yung sinaksak.
Opo.
Uh, Colonel, no, nar- narinig po namin kanina nang sabi niyo, hawak niyo na yung totoong bumaril dito kay Dexter at nasampa niyo na rin ng, ng kaso.
Yes, sir. Yes, sir. Oo.
Pero uh, aware naman po tayo, Colonel, no, na meron pang isang tao doon na nasaktan.
Opo.
Hindi to binaril, ha? Sinaksak po ito, si John Ansel Repal.
Y- yun nga po. Ah, oh, nalaman namin yon nung kasi medyo matagal din yung habulan natin sa suspect kasi nga eh dating ano, ah, member ng C A F G O. Kaya pinunta namin doon kung saan saan namin, kung saan alam namin na kung saan pumunta, sinusundan namin. Kaya pagka umaga, mayroon pa palang nasaksak. Ito na nga, itong nasa ospital.
Yes po, si John Ansel.
Pero pero yung sinasabi nila, eh, misleading lang yon. Yung sabi nung ano, na yan yung, yung nasaksak, yan yung suspect. Hindi po yun. Hindi yan.
Opo, no, uh, I, I think uh, malinaw po tayo doon, sir, no, na yung nasaksak ay napagbintangan lang.
Napagbintangan ng mga taga doon sa barangay. Kasi nga gabi, akala nila, yan yung ano, yan yung kuwan. Kaya mananagot din yung may ano dyan, yung gumawa. Kaya nga ngayon, sir, andun yung sa ospital yung ano.
Yung
Actually, kanina, kausap namin yung magulang at uh, pinapuntahan ko dun sa ospital para makuha na ng affidavit. At uh, identify naman niya yung mga, yung sumaksak.
Yes, yes.
Kaya sabi ko, kailangan makuha ng affidavit kasi una kung sino yung ano dyan, eh talagang ipapile natin yung kaso para mabigyan ng hustisya yan.
That's right, that's right. Colonel, we we commend no yung naging efforts po ninyo.
Opo.
At least nahuli nyo kaagad-agad na identify yung totoong bumaril po doon kay Dexter. Pero uh, gaya nga rin po ng nasabi po ninyo, no, meron hindi lang po si Dexter ang biktima dito.
Yes, sir.
And uh, imo-monitor din po natin kasi nabanggit nyo rin nakukuhanan nyo ng affidavit po yung isa pang biktima, si John Ansel Repal.
Yes, sir.
Kasi meron ding krimen na nagawa dito kay John Ansel Repal na sana hindi natin papalampasin.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Yes, sir. Opo.
Uh, Colonel, may uh, nalaman po ba tayo na kung anong motibo bakit uh, nag, nabaril itong si alias si Dexter?
Actually, sir, ang ano, base dun sa pag-iimbestiga ng aking mga investigador, eh talagang sa sayawan, maliit lang kasi yung plaza. Parang sa pagsasayawan, eh nagkabanggaan na.
Ah,
Nagkabanggaan at nagkainitan.
Kainitan po.
So, doon nagsimula yung barilan.
doon nagsimula.
Oo.
Okay, okay. Eh, etong isa pang biktima natin, eh, nagkataon lang naman po na nakipiesta. Ito pa yung nasapit niya.
Nakipiesta. O, yun nga.
Oo.
Oo.
Siguro, Colonel, no, uh, aside from getting the testimony of the victim, si John Ansel, we can also conduct now our independent investigation kasi meron daw allegation na pagtutok ng baril. Meron bang, meron bang permit or license to carry?
Yes, sir. Yes, sir.
Meron bang mga lesi- uh, registered firearms itong mga taong ito?
Oo. Yun din po ang ano natin, sir. Kasi pagka nasabi niya na talagang, yun nga, hindi ko pa nakakausap ngayong investigador dahil andun pa yata sa area. Pagka ganyan naman, sir, na tinutukan ng baril, i-verify natin kung license ba talaga yan, nagtutok ng baril na yan. Dahil kung wala, eh, may ano naman tayo dyan, may action na naman tayo na gagawin dyan.
Yes, yes. Yes, karagdagan na naman na maisasampang kaso.
Oo. Yes, sir. Uh, kung kinakailangan na uh, applyan natin ng uh, S W, eh talagang gagawin natin, sir.
Okay, okay. And I think madali lang naman yan, uh, Lieutenant Colonel, kasi meron naman tayong database, no, ng mga registered uh, firearms owner.
Opo.
So we can just check it there.
Yes, sir. Oo. Opo.
If their names exist there, then pwede nating masabi na registered. Kung wala, edi ibig sabihin unlicensed firearm yung hawak po na to.
Yes, sir. Opo.
Oo, and yes po, and Colonel, no, ano naman yan, fiesta po nangyari yan.
Opo, opo, sir. Tama yan, sir.
So for sure, madami pong eyewitnesses dyan, no? And I leave it to you and to your assigned investigator na kuhanan na rin ng testimonya ng mga tao nandun po.
Opo, sir. Yes, sir. Oh, gagawin po namin yan, sir. Ah, makakaasa po kayo. At uh, yun din ang hiling ko sa mga sa pamilya ng biktima na uh, umasa sila. At uh, hindi naman nagpapabaya yung kapulisan natin dito sa Masbate City.
Ang gusto lang po sana namin ma-aksyonan kaagad kasi mayroon pong mga dumarating sa amin na balita na yung ibang tanod po nagsipagtakas na.
Hmm.
Nagsialisan na.
Opo.
Okay. Well, yes, no? So, Colonel, no, may, may mga ganong anggulo to, no, na ine-expect na nila. Kasi nga, malinaw nga rin naman yung nangyari, no? At napagbintangan lang talaga. Baka ine-expect na nila yung isasampan ninyong kaso. So, if we do it faster, okay, then ma-issue agad yung warrant of arrest, then hindi po mahirapan ang ating kapulisan later on na tumugis sa mga taong ito.
Colonel, ha, umaasa po kami na magawan po natin ng mabilis na aksyon itong pangyayaring po ito.
Yes, sir. Opo.
And uh, again, as I said earlier, kami dito sumasaludo dun sa unang na- na-solve ninyo na unang kaso, yung pagkabaril at nahuli agad yung suspect na isampa yung kaso. Sana kung gaano kinabilis noon, ganun din ang ikabilis ang uh, gagawing investigasyon dito.
Yes, sir. Makakaasa po kayo, sir. Ah, ito pong number ko, pakibigyan na lang po sa ano sa kapatid niya, no, para from time to time eh mabibigyan ko siya ng update tungkol
Ayun.
Ayun, ayun.
sa kaso.
Opo.
Opo, tsaka Colonel, yung uh, seguridad po ng pamilya din po.
Opo.
Opo.
Kasi halos magkatabing barangay lang po eh.
Opo, ah ganoon naman na pagka mayroon silang ah, mga ganyan na kutob nila, eh may mga nag, nagdududa sila, eh wag silang ano mag-atubili na informahan ako para mapaanuhan natin agad ng ano, mapasadaan agad natin ng mga tao ko.
Yes po.
Opo.
Okay po. Sige po, maraming salamat po, Colonel uh, Ekalnir, and from time to time kami din po ay tatawag din po sa inyo para po ah, magtulungan po tayo, no? Paano, paano rin po natin matutulungan si ang pamilya po nila Ma'am Ameline Padilla po, no?
Yes, ma'am.
Okay po.
Opo, ma'am.
Salamat po at
Makakaasa po kayo, ma'am. Opo.
Salamat po.
magandang hapon po at ah, mabuhay po kayo dyan. Ah, Police Lieutenant Colonel Emerson Ecalnir, ang Chief of Police po ng Masbate City P N P.
Uh, i-monitor din natin po no, yung kalagayan po ng inyong kapatid. I, kung anong tulong po na pwedeng maibigay ang A C I S Party List at ni Senator uh, Raffy Tulfo, ipagbigay alam niyo po sa amin para kung makatulong din tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Saang ospital po ba ito, ma'am?
Okey po. Nasa Masbate Provincial Hospital po.
Okay.
Okay.
Sige po, ma'am, ipapa-verify po natin ano at ah, ah, mamaya po after po ng show, kakausapin po namin kayo doon para kung ano man po yung maitutulong po ng A C I S Party List po sa, sa kapatid po ninyo.
Opo, salamat po.
Sige po. Maraming salamat po, ma'am. Ha, kausapin po kayo ng staff sa kabilang studio.
Salamat po. Opo.